Tulo. Uy, ang bango. Mga Kabs, almusal na may lechon ang titirahin natin ngayon. Kaya naman Kabs Nation, transition!
At transition, kaya naman mga Kabs, dyan lang kayo at kayo ay manood dahil ang lulutuin natin ngayon ay lechon belly na may almusal sa loob. Kaya naman, huwag na nating patagalin to. Kayang-kaya natin to. Let's go! Woo!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
At muli tayo nagbabalik para sa isang almusal episode dito sa loob ng lechon.
Oo nga tol, first time kong mag-aalmusal dito sa backyard.
Kaya gagawin natin tong special, tol. Maganda ang laman nitong lechon belly natin dahil may mga Filipino at saka American breakfast ang i-combine natin dito sa loob.
Ano-ano ba yung mga pagko-combine natin dyan?
Meron tayo dyan yung mga ham, yung mga maling, yung ganun, hotdog, pepperoni. Lalagyan na rin natin ng tocino tsaka longganisa para Pinoy na Pinoy. Dito sa belly natin na 6 na kilo mahigit, nilinis ko na yan, tinanggal ko na yung mga sobrang balahibo, hiniwa-hiwa ko na rin para talagang pasok na pasok ang lasa.
At syempre, para pasok na pasok na talaga, ikaw na magpasok dyan tol, habang ako ilalabas muna.
<laughs> O sige, sige.
Eh, bibili lang ako tol.
O sige, titimplahin ko to.
O tol.
Baka may gusto kang timplahin mamaya. Ayan, <laughs> maganda yan.
Yan, abangan natin yan.
O sige na.
Exciting to tol, ha? Bahala ka na dyan, ha?
Okay, let's go. Sige, eto na.
Saan ba ako? Dito? Dito na lang.
Pwede naman dyan. May daan din dyan.
Yan, sige.
Siyempre, bago natin timplahin to mga Kabs, lagyan muna natin ng pampalasa itong ating lechon belly. So, lagyan natin siya ng asin. At yun nga, nilagyan ko na ng hiwa yan para madaling manuot yung mga pampalasa natin. At syempre, kapag merong asin, andyan din yung asawa niya, yung paminta. Hindi pwede naghihiwalay yan. Pag nilagyan mo ng asin, meron siyang paminta, kaya siya salt and pepper. Hindi rin tayo maglalagay ng tanglad dito, pero ang kapalit nun ay itong lemon powder. Siya na mismo yung pampabango, kapalit ng tanglad. Hindi tayo naglagay nga kasi ang almusal ay hindi naman naglalasang tanglad. At kahit na pork lechon itong lulutuin natin na yon, lalagyan pa rin natin siya ng Knorr chicken powder. I-rub lang natin para talagang kumalat dito sa laman. Susunod naman yung mga ilalagay nating almusal. Umpisahan natin ang layer natin dito sa bacon. Madali malusaw to pag naglechon ka, so unahin na natin siya. So dito lang tayo sa gitna dahil mamaya ang pagtupi natin dyan, instead na pag ganito, eh baka yung pahaba na lang para kumasya lahat. Dagdagan pa natin yan, puro bacon muna. Tapos budburan natin ng bawang.
Siyempre, kapartner ng bawang, sibuyas. Puting sibuyas ang nilagay natin dito. At para talagang mabangong mabango, lagyan na rin natin ng lemon. At mas lalong bumango pa nga, trip ko lang lagyan. Ito, green bell pepper. Para kasing mabango yan, lalo na sa mga pizza. Eh, mag-o-oven naman tayo, edi idagdag na natin to. Lagyan na rin natin ng ham. Tapos pepperoni naman sa gitna. At luncheon meat naman sa kabilang dulo. So tamang dagdag lang tayo, basta't kasya pa, ilalagay natin. Lagyan din natin ng tocino at kung mapapansin nyo mga Kabs, niluto na namin to para may lasa na ng caramelize yung tocino mismo. Ganon din sa longganisa, niluto na rin natin siya para instead na raw siya pag naluto, magmumukha kasing steam kung di natin piprituin. Kaya ito, pritong version na. Patungan na rin natin ng hotdog para kumpleto ang almusal. Para may halong western bukod sa Pinoy, lagyan na rin natin ng keso o cheese. Dito lang yan sa side. Bago natin isara, ito na yung pinakadahon na gagamitin natin. Instead na tanglad na dahon o dahon na sibuyas, spring onion na. So ready nang isara to mga Kabs, itatali lang natin. Tip lang habang nagtatali kayo kasi medyo matagal yon, siguro mga 30 minutes. Mag-preheat na kayo ng oven. Laruin nyo siya ng around 350 to 400. Basta dun yung tamang init. Tapos pag natali na, dun natin ipasok. So pagkatapos ng mahigit kalahating oras na pagtatali, medyo challenging talaga. Almost ready na to. Halos pwede nang isalang, pero bago natin isalang yan, huwag niyong kakalimutan lagyan ng pampakulay. So meron tayong mixture dito ng 70% na tubig at 30% na toyo. Yan palagi ang ginagamit natin para maganda ang kalabasan na kulay. So ready na to. Lagay na natin dito sa ating tray na may grill para hindi masyadong dumikit yung drip ng mantika mamaya. Kailangan, importante talaga to, itong grill. Pasok na natin to sa oven. Set muna natin siya ng 1 hour. Check natin to. Usually kasi 2 to 3 hours to. Balikan natin pag tumunog na yan. Let's go! After 1 hour mga Kabs, check natin. Ito na yung nangyari. So nakuha naman na natin yung tamang kulay. Siguro yung tamang lutong na rin. Subukan muna natin. Ayun, kuha naman na. Yan. Uy, maganda. So, after 1 hour, pwede na natin yan pahiran ng mantika, mga Kabs, para hindi siya mag-dry at maganda ang pagkakaluto niya at magiging mas glossy pa siya. So, pahiran lang muna natin siya ng olive oil dito. Tapos, ibabalik natin dyan, isasara natin. Ngayon, mag-a-adjust tayo ng temp. Hayaan natin siya na pababa ng pababa naman. Tapos, 1 hour ulit. After 1 hour, check natin ulit kung pwede na siya. Ilalabas na natin. Kung tingin natin ay kulang pa, up to 3 hours, okay lang naman yon.
After 2.5 hours mga Kabs, ayan na siya. Ready na yan. So i-rest lang natin yan ng mga 30 minutes. So habang iniintay natin yon, actually almusal kasi to. Uy, kala ko sino eh. Hindi, meron tayo almusal dito tol, oh.
Okay na ako dun eh.
Hindi, para almusal sa loob, almusal sa labas.
Ha? Uy, maraming choices.
Ganda. Oo.
Ayan.
Pinoy, tsaka Western.
O yan. Yeah.
Lulutuin ko na to, tol, ha.
Oh.
Doon na lang sa backyard.
Sa backyard luluto ito.
Oo.
Ayan, okay na yan.
Okay na to. Rest ko lang konti, tapos bibiyakin na natin yan.
Teka lang, napapanood ko to, tol eh.
Ayan.
Inaabangan ko to eh. Oh, let's roll the montage!
Let's go! Sausawan, almusal sa labas, almusal sa loob ng lechon, tol, ready ready na to.
Ready na, tol. Kaya na tayo. Kaya na tayo.
Wala pang panulak. O, gawa ka ng panulak, oh.
Ay, nga pala, binili ko kanina. O, dito ka muna, tol.
O, sige.
Pupunta muna ako dun at magtitimpla muna ako ng rule number 2.
Sige, kahit malayo.
Okay?
Go!
Boom, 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 boom! Mga Kabs, andito na naman tayo at gagawa tayo ngayon ng ating rule number 2. Meron tayong coffee jelly, condensed milk, fresh milk, kape, meron tayong yelo. Mga Kabs, ang itatawag natin sa ating rule number 2 para sa episode na to ay ice kape. Jelly. Okay, lalagyan muna natin ng kape ang ating baso. At syempre, para matunaw ang ating kape, gagamitin natin ang fresh milk. Tapos, lalagyan na naman natin to ng yelo. Paglubog, ganun pa rin. Yellow submarine. Tapos, haluin muna natin to. Counterclockwise, clockwise. Ngayon naman, ay ilalagay na natin tong ating coffee jelly. Tansyahin nyo lang mga Kabs ha, gaano lang karami ang trip nyong coffee jelly. Hindi naman lahat ay mahilig sa coffee jelly. Pero ako, mahilig ako sa coffee jelly. At syempre, ang pinakahuli, ilalagay natin ang ating condensed milk. I-drizzle lang natin yan sa ibabaw. Ayan na mga Kabs, ready na ang ating rule number 2 na tinatawag nating ice kape. Jelly. So tara na, tikman na natin to. Tara, kain tayo, Kabs. Yes, let's go!
Tara na!
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
Lechon belly na may almusal sa loob at almusal sa labas.
Okay.
Katapos din. Mahigit 3 oras namin niluto, 2.5 dito at 30 minutes lang naman yung prito-prito na yan. Okay na.
Pero syempre, bago natin tikman yan, tol, huwag natin kakalimutan.
Ay, muntik ko nang biyakin.
Oh, rule number 2 muna tayo, tol.
Anong tawag dito, tol?
Yeah. Ito ang tinatawag na ice kape. Jelly. <laughs>
<laughs> Ang haba. Wala ako kanina nung tinimpla niya ito. Ngayon ko lang nalaman yung title. Ba't ang haba nun?
Eh, ganun talaga.
Cheers!
Oh, kita mo?
Uy.
Ice kape.
Jelly.
Jelly.
<laughs> Ang haba pala ng itatype ko dun. <laughs> Ang haba nung ganun. Pero napanood nyo na kanina.
Yeah.
Rewind nyo na lang. So, eto na yon. 2.5 hours to be exact, mga Kabs. Pero okay lang naman gawin 3 hours kung medyo duda ka pa. Pero ganito yung tunog niya. ASMR. Okay na siguro yun, no?
Oo, narinig ko na yan, tol.
Biyakin na natin.
ASMR yan, tol.
ASMR yun, tol. Eto na, ha? Talagang wala nagsalita, ha? Ito na. Uy, wow! Tulo. Ay, ang bango!
Uy, uy.
Ang bango! Ang bango. Grabe. Ayan na yung ano, yung mga pinaglalagay nating almusal, mga Kabs. Pero, pause mo muna yan. Picturean ko lang. I-roll ko na lang yung picture. Okay, ito naman thumbnail. Okay na, picturean na, tol. Nasabin na natin to.
Kaya nga sabi natin, tol.
Oh, tigisa tayo. Ang laki, mainit. Ang hirap kainin dahil mainit sa kamay.
Oo nga.
Pero cheers!
Cheers!
Cheers, mga Kabs. Ito po. Ang bango. Nakakatuwa. Di ba? Ito. Tocino. Ito, bacon. Ay, andyan pa yung bacon, oh. Ang paano kung hiwain na lang natin isa? Ayun, oh. Ayun siya.
Ayan.
Ito, pati yung longganisa nahiwa, oh. Grabe, no? Nakakatuwa siya. Hindi ako makapaniwala na ganito kabango pala to.
Tsaka, tol, hindi ako makapaniwala dahil ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Almusal na pang Pinoy at almusal na pang Western, pinagsama-sama. Eh, paano kung ganito?
Ayan, paano ngayon yan?
Balat, tapos almusal sa labas.
Oh. Naku, ito na naman siya.
Ito na lang. Ito. Pagsabayin natin. Talong at saka yung balat. Tapos meron tayong ginawa sawsawan dito.
Pinagsama yung loob tsaka labas.
Sarap.
Gusto kong tikman yung ano. Ito, ang init. Ang init, tol.
Mainit talaga yan. <laughs>
<laughs> Ang init.
May tinidor ka kasi yan, oh.
Oo nga eh. Ba't ako nagkakamay kasi? Eh, kasi almusal to, tol eh. Talagang pag almusal. Ayun. Ano ba ito, tol?
Yan yung ham.
Ham. O, teka.
Na-steam siya sa loob, no?
Yung ham, tapos samahan natin ito.
May almusal din sa labas.
May almusal din sa labas. Tapos, pagitnaan natin ng ano, isa pang ganto.
Wow! Sandwich!
Oo, parang sinandwich siya ng mga ano, seafood.
<laughs>
Yan. Testing.
Tapos, yung laman naman, kasi baka puro balat naman tayo. Pasensya na kayo sa mga bisita naming mga lumilipad, mga kaps. Diyan lang talaga sa backyard namin eh. Wala mo nang sausawan. Malasa talaga.
Ang enjoy niyang kainin, tol, yung ganyan.
Kasi yung katas ng mga kung ano man pinaglalagay mo dyan, kung anong naaamoy mo, kapag kinagat mo yung laman, yun talaga eh.
Lumabas eh. Kasi kanina, nung inasab natin to, yung unang kagat natin, lumabas talaga yung ano, parang yung aroma, tol.
Kahit sa balat, mga kaps, usually ang mga lechon natin, di ba? Hindi naman natin nilalagyan ng kahit ano yan, pahid lang. Pero pag kinain mo, yun din.
Nga. Oo.
Kumbaga, pwede mo siyang enjoyin kahit walang sausawan. Eh, mahilig lang talaga kami sa sausawan, kaya meron tayong ganyan. Soy vinegar na maraming bawang at sibuyas. Try nyo! Total, malapit na yung holidays eh. Bagay na bagay ng mga recipe. Lechon belly. Lagyan nyo ng mga... Pwede nyo dagdagan ng mga sausage, ganon.
Tsaka, tol, pwedeng gawin yan ba New Year?
Pineapple.
Kasi yung kainan sa New Year, umaga na yun eh. Good morning na yun eh. Dahil tumawid na yung bagong taon eh.
Tama.
Breakfast ngayon. Pero nasa loob ng lechon belly.
Yan. Yung almusal mo.
Oo.
Oo. Tanggalin natin tali. Ganyan. Tapos, ang tawag dito, vertical bite.
Eh, gawin na natin to.
Sabayan tayo.
Sige.
Cheers. Ang lambot nun. Nakakatuwa.
Tol, ibang klase yung lutong nito.
May pagka-chicharon texture. Tapos may cheese.
Ay, oo nga, no. Asan yung cheese na yan?
Na yung mga cheese ito.
Asaan? Ayan, oh.
Sarap.
Oh. Cheesy pork belly.
Ah, wow!
<laughs>
Yung longganisa, tingnan niyo mga kabs. Tama lang na pinirito natin siya bago natin siya ipalaman. Kasi kung hindi natin yung pinirito, ang kalalabasan niya mga ganito lang. Mga in-steam lang. So okay din na may texture na siya, caramelized na siya. Tsaka yung longganisang to, itong ginamit natin, longganisa to sa mga palengke dito sa Pampanga, San Fernando. Ganito yung pagkakagawa, nakabalot sa bituka ng baboy.
Alam mo, tol, kung ganito ang almusal, aba, talaga namang very good morning.
<laughs> Yan.
Di ba?
Very, very nice.
Oo.
Galing. Tsaka ang sarap niya kasing ganun yun, no? Tapos, para ka lang kakain ng ano, hamon, pero may crack.
Iinggit ka naman. Kala mo, ikaw lang may kaya niyan. Ito ko.
Tol, dahan-dahan daw, sabi ni Jumbo.
Ha?
Gusto din daw niyang tumikim ng ganyang buo. <laughs> Nag-aalala na siya.
Akala ko yung doktor ko yung nagsabi.
Hindi, si Jumbo lang.
Hindi mo ba?
Sabay naman natin ng ano. Pansinin naman natin yung mga almusal natin sa labas.
Oo.
Lagay natin dito sa usawan. Meron tayo dito ng dried pusit. Parang dinampi lang namin to sa mantika na mabilis. Wala may isang minuto. Kasi pagka medyo matagal, baka umunat eh.
Libre ako ng isang tuyo rito. Ano ba itong sausawan na ginawa mo, tol?
Soy vinegar na maraming bawang.
Maraming bawang lang to, ha?
Meron din konti sibuyas.
Konti sibuyas. Yeah.
Sa konti sili, tol. Konti lang naman. Tapos meron akong pinrepare dito na itlog, tol.
Yan.
Alam ko gusto mo yung mga ganito eh, yun, oh. Yan, pwede yan sa'yo.
Yan yung ano, malasado.
Yung malasado.
Tapos bibiyakin mo yan sa kanin.
Uy, parang Marklin.
Parang Mark Wins.
Oh.
Oh.
Sa lagi talaga naaalala ko pag ganyan.
Ayan, no? Di ba? Tapos, haluan natin ng ano to, talong. Para ramdam na ramdam ang breakfast.
Mga hotdog, yung ganun, balot mo. Pwede na yan. Alam mo, tol, feeling ko mabango talaga siya. Kahit hanggang malayo, maaamoy mo siya. Yung amoy nung ano. Promise, mga kab.
Paano masabi?
Kasi mismo alaga namin si Butchie, nandito na eh. Naaamoy niya na eh.
Hindi nga umuwi dito yan eh. Oo, lagi nakatambay yan sa kanto eh.
Hindi, alaga ko talaga yan. Ito, Butchie, ha.
Oh.
Kasi delicate to eh. Sa kanya na lang.
Okay.
Butchie! Yes, naman. Mamaya marami to.
Ayan, good morning.
Makiusap tayo kay Jumbo.
Kata mo, very good morning din daw. Oh.
Layas na siya, oh. Si Butchie po yan. Isa sa mga alaga naming dog.
Naging special tol, no, yung almusal. Magaling.
Hindi talaga ako makapaniwala mabango siya. Gustong gusto ko yung amoy. Yung sa bahay lang eh. Pag may nagluto na ng mga ganyan, tapos tocino, tapos di ba ang bango ng bahay? Ngayon, kinulob mo sa lechon. Yun talaga exact definition niya, mga kabs. Kung paano ko siya i-describe sa inyo. Talagang sisingot ka lang ng sisingot.
Kasi kanina, tol, kahit nung hindi pa nabibiyak, naaamoy na eh. Pero nung biniyak mo na, ay talaga naman.
Sarap, no? Yung humalimuya, kumbaga, kung nandito si Chef Gordon Ramsay, gaganin niya, no?
Oo.
Bango.
Oo.
Anyway, nag-enjoy na kami. Baka magalit na sa amin itong mga miron namin sa likod. <laughs> Kasi gusto din nila matikman daw.
Bakit?
Huwag daw natin pahabain.
Parang masama ng ating yan, tol eh.
Oo nga, ito sama ng tingin nila, oh. Si Butchie, rumiresback pa, oh. Anyway, dahil backyard naman to, eh usually, di ba, wala naman yung mga pakanta-kanta mo, yung mga jingle mo.
No.
Siguro, para sa Cubs Nation, ang gawin na lang natin, tanungin natin sila. Kasi wala silang makomment na jingle, eh.
Anong tatanong mo? Oh.
Iniisip ko kung magba-backyard tayo palagi, kasi marami rin nagko-comment nun eh. Tatanggapin kaya nila tayo?
Bakit pala?
Hindi ko alam. Hindi ko alam, tol.
Tanungin natin.
Naku, baka kailangan pa akong umiyak para sumagot sila, ha?
<laughs> Hindi naman.
Parang itong mga nakaraan, itong mga nakaraan, tol, pag nasa backyard ako, parang lagi ako naiiyak, eh.
Hindi, wala akong surprise ngayon. <laughs> At saka kasi yung backyard natin, kaya tayo nagba-backyard, di ba? May mga okasyon, may mga special occasion, tulad ng 1 million, tsaka unboxing.
Oh.
Eh, ito wala naman eh.
Wala ba? Nag-expect ako ng gift, eh. Wala surprise.
Meron ka bang gift?
Wala surprise.
Wala. Absent muna ang surprise ngayon. Tama muna iyakan. Good vibes, good vibes muna.
Ha?
Wow!
Brand new car?
Nakuha mo na yun sa'yo eh. Meron ka na nun. Pero hindi sa akin galing yun. Sa kanya yun.
Anong tatanong mo nga sa Cubs Nation?
Ngayon. Kung magba-backyard ba tayo, tatanggapin nyo kami mga kabs. No?
Oo nga.
Share nyo naman yung opinion nyo, ang comment nyo. Sa baba.
Hindi, tol. Sa feeling ko, sa atin dalawa lang to, ha. Tayong dalawa naman nakakarinig nito, eh.
O sige, bulong mo na lang.
Feeling ko, tol, yung Cubs Nation, inaabangan na ako naman ang magluto dito sa backyard.
<laughs> Oo nga, no?
Feeling ko lang, ha.
Tingin ko, isa yun sa mga kaabang-abang kung palaging backyard na gagawin natin.
Feeling ko lang.
Dapat, isa sa mga, or paminsan-minsan sa episode na yun, si Mayor ang mismong head chef doon sa episode.
Oo. Pero hindi ko sila pinangungunahan, ha.
Pero kung sakali ba tala na yung mga specialty mo?
Aba, hindi mo na itatanong, tol.
Ito na nga tinatanong ko na.
<laughs> Tinatanong mo ba?
<laughs> Oo.
Oo nga. Specialty, tol.
Oh.
Paksiw na bangus
Ang hirap nun, tol.
na may talong at ampalaya.
Sobrang sarap niyan. Bakit alam mo kasama yan sa mga top food ko? Ang sarap nun.
Oh! Ayun, sarap naman talaga nun, tol.
Pwede bang gawin mo na lang bukas yun sa bahay? Off cam na lang.
<laughs>
<laughs> Napakahirap nun. Pero sige, na natin, tol.
No. Actually, pwede nga hulaan na rin ng Cubs Nation kung ano sa tingin nila yung specialty ko, eh.
Ay, oo nga, no? Ano sa tingin nyo ang specialty ni Mayor? At sa tingin nyo ba, babackyard muna kami? Yun na lang muna.
Abangan natin.
Magbabasa kami ng comment kasi pagkatapos nito, pagka-upload nito. So, rest assured mga Kabs, nagbabasa naman talaga kami.
Oo, tsaka maraming Cubs Nation na natutuwa, tol, kasi pagka napusuan sila, di ba? Talagang tuwang-tuwa sila, eh. Yan.
Nakakatuwa naman yun.
Oo.
Parang nung nanonood pa ako ng YouTube, nung hindi pa ako nag-YouTube, tapos napusuan ako, sobrang natutuwa ako.
Oo.
So alam ko rin naman talaga yun. Kaya sinisikap namin, hanggat kaya namin, eh, talaga nagpo-focus kami sa comment. Puso. Anyway, masyado na yata tayo napahaba, no?
Oo nga.
So, ganun na muna mga Kabs. Medyo abang-abangan lang natin yung mga susunod na episode. Palagi kayong mag-ingat at sana may natutunan kayo dito, nag-enjoy yun. Sana gayahin nyo rin, no?
Oo.
Kasi mabango talaga siya, promise, paulit-ulit. Yun lang ang maibibida ko dito, mabango. Yung sarap, given na yun eh. Kanya-kanya naman trip yan eh. Basta mabango siya, masarap siyang kainin dahil dun sa halimuyak, ng usok.
Oo. Parang nagsama-sama lahat, tol, no?
At bukod doon, bukod sa natutunan nyo yun, sana ay palagi kayong ngumiti dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Katulad niya. O, di ba? Yan ba yung mga, anong ngiti yan?
Ito yung ngiting, ready na ba kayo para mag-backyard?
Oh, sagutin nyo na lang sa comment. Mula dito sa backyard, ako si Cubs Nest.
At ako po si Mayor TV,
At kami ang TeamCanlasTV 2023 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Ang ating rule number 2. Cheers!
땅이 바람을 그리워.
Bagay ako. Parang yung natitikman ko sa mga mall.
Ay.
Manyaman!
Keni!
Bye! Peace out!
Fish out!
Tumalsik pa yung kanin. <laughs>
Fish out!
Ang tuwang-tuwa si Darling sa mga.
Hindi, tatagalan pa natin to, tol.
Habaan natin, wala naman magtatakip eh. Ngayon, wala naman nagtatakip to.
Wala.
<laughs>
Para makakain na tayo. Tatakpan ko na, ikaw na.
그리워했었지.
Ang ganda ng damit mo ah.
Uy!
Patingin. Parang basa ka na. Magpalit ka naman! Ano ka ba?
Maganda tong t-shirt na to, pero pang ano siya, pang aircon.
Magkakasakit ka niyan. Meron ka ba mga pangarap na t-shirt?
Ay, kung hindi niyo po natatanong mga Cubs, eh, pa.
Bakit pati yung hindi ko tinanong nagre-react? <laughs>
Yan yung paborito mo.
Uy!
Pangarap mo yan, tol.
Uy, naku!
Popular shirt.
Uy, meron na!
Ito mga Cubs.
Uy, grabe!
Musgir! Uy!
Teka lang, nagre-react kayo. Hindi pa to nare-release.
Yan.
Wala pang official announcement.
Yan.
Kasi wala pa sa akin.
Yan.
Sa inyo ang nauna.
Uy!
Kita nyo, nauna pa kayo. Oh, meron dyan XL, meron large.
Uy!
Kayo nang bahala.
Uy, naku, pangarap ko po ito eh!
So, sukat mo muna.
Salamat po! Ah, ito po lahat?
Hindi! Isa lang. Pumili kayong tatlo.
Kasama kami!
Pasensya ka na, Kuneo. Dahil late ka, hindi ka natiran. Bawi ka na lang next time. Ganda niyan, tol ah.
Bakit?
<laughs> Uy, tingin naman ako. Wala. Bigyan mo naman ako. Wala pa ako eh.
Pag-inggit, pikit.
<laughs>
Binigyan lang ang yaman. Uy!
Ayan! Ay, wow!
Ayun! Ang ganda!
Tol, break in, tol.
Ang ganda!
Ito mga Kabs. TeamCanlasTV, Manyaman Keni, Rule 1, 2, 3, Trouble for Food, Cuchidillo, Netflix, Commercial, Mangantana, Cubs Nation, Legendary, Roll, The Montage, High Six, Kanto Style, Number, Pink Sauce, Attendance Check, Time Check, TeamCanlasTV.
Yeah. Montage!
Ayan, oh. Kaya pasensya ka na dahil late ka, diyan ka na lang.
Ayun! Ito yung magandang t-shirt.
Nagbayad ako!
Ito yung, pakita mo yung t-shirt mo.
Ang ganda niya.
Ito!
Yan ang magandang para sa 100!
Magandang t-shirt. Yan.
Okay ka na pala eh. Uwi ka na lang pala sa'yo. Oh, ito, hindi ka mawawalan.
Hindi ka rin
Hindi ka rin magkakaroon dahil akin to. <laughs>
Akala ko meron.
Oh, ayan na. Yun, para sa 100. Pero suotin mo muna yung para sa 100.
Yan.
Siyempre, andito pa si Mayor eh.
Eh, tol, teka lang.
Oh.
Concern lang ako.
Oh.
Baka yung isang kaibigan natin nagtatampo.
Bakit?
Meron din si Tata.
Ay, suotan mo na yan. <laughs> Oh, hindi na nagpalit yan eh.
Baka mamaya nagtatampo na ito eh.
Huwag ka magalit ta, meron ka rin yan.
Oh, ito na.
Medyo nilalamig ka nga eh.
Maliligo yan.
Oh.
Okay na ta ha.
Ayos. <laughs>
Ang ganda naman ito, Mayor!
Grabe ka naman, Mayor! Yan, okay na tol, ha?
Ayan.
Bakit?
Soon, magiging available to mga Cubs. Hindi lang namin pa napafinalize.
Yan.
Pero at least nakita nyo na. Spoiler na nga ito eh.
Oo, ganda, tol. Kompleto yan.
Let's go. Ano yan? Ang tawag natin dyan, tribute shirt.
Tribute shirt.
Oo, kasi yan yung almost 5 years na lahat ng salita dyan tungkol sa mga ginagawa natin.
Yan. Oo.
Eto ka tol, oh. Attendance check.
Ay, oo nga, attendance check yan.
Ay, wag, wag.
Parang naiiyak eh.
Naiyak na na. Ano ba naman to?
Parang naiiyak siya eh.
O sige na, baka magkaiyakan pa tayo. Abangan nyo ang release nun. Kapag sinuot ko na yun sa vlog, game na.
너만을
Tatali muna natin. Busy-busy na ako dito. Ba't ang ingay nung... Uy! Ano ba yan?
<laughs> Bakit?
Nalaglag lang dito. Kinuha mo na.
Eh sayang eh, alam ko kainin ng mga manok dito.
Oh! Isa pa to!
Yung kapal naman ang mukha mo.
Hindi lang kumasya dito eh.
Keso lang yan eh.
Wala na.
Grabe kayo.
Pwede ba to?
Hindi luto yan. <laughs> Pati hilaw, sige.
Pwede ba to?
Sige, pwede.
Ito yung maling pwede.
Pwede. Dito tayo sa gitna.
Yung maling, yan.
Cheers.
Ito po yung totoong nangyari sa pagtatali namin. Medyo mahirap talaga magtali ng ganito. Kaya kung gusto nyong gayahin, konting pasensya lang sa pagtatali. Huwag mo nang pakita na nahihirapan tayo magtali.
Ngumiti lang kayo para kunyari hindi kayo nahihirapan.
Oo. Naintindihan tayo ng mga lechonero dyan. Mahirap talagang gawin to.
Oo naman.
Kaya po wala kaming tindang belly.
Mahirap talaga yan, mga Cubs.
<laughs> Mahirap. Matrabaho.
Kaya di ako nakikialam eh. <laughs> Kayang-kaya na nila yan. Let's go!
Isang linya lang ah. Isang linya.
Isang linya lang, hindi ko
Oo. Hindi. Isa-isa lang tayo.
감싸주겠니? 너만의 온기로 넘버 7 날 안아주겠니?